Magandang araw! Another cake vlog ulit ang aking gagawin ngayon. Bali, ang cake na gagawin ko ay 4 na peraso. Bali, yung dalawang cake dito ay medyo matagal-tagal na yung naipabook. Tapos yung dalawa ay rush order yon dahil gabi nga in order tapos kinabukasan kukunin na. Pero okay lang naman na ipa-rush order yon dahil yun nga ay aking repeat clients na rin nga palagi. At saka buti na nga din lang at ako'y may mga stock nga na cake. Bale, itong aking unang ginagawa ay moist butter vanilla to. Tapos ang size nito ay 6x4. Bale, ang pinagkopyahan nitong cake na ito ay ako rin ang gumawa nito. Kaya ayan, kung mapapansin nyo ay halos parehas lang talaga. Doon nga sa mga nauna kong nagawa nga, dahil yun nga ang gusto ni client ay syempre yun ang ating susundin. Hindi naman natin pwedeng sabihin na baguhin ko na lang yung kulay. Kung napansin nyo nga pala dito sa drip na ito, ayan, medyo maganda ng ating pagdidrip ngayon at masyado na ngang runny. Tapos dyan sa ibabaw, rosette lang yan, at doon sa may board, ayan, ganyan design lang din. At kung napansin nyo, biglang dumilim, syempre, nawala na naman kami ng kuryente. Tapos na tong isa, kaya ayan, ilalagay ko na yan sa chiller. Ito naman pangalawa ang aking gagawin. O, di ba kahit walang kuryente, tuloy ang trabaho at okay lang din naman nga at meron nga kaming ilaw na decharge dito at saka yung ilaw ng camera ang ginagamit ko. Ang flavor nga pala nitong cake nito ay vanilla din at ito nga ay 6x4. Bali, ang umorder nito ay iisa lang din. Yung nauna kong ginawa at saka ito, isa lang din ang umorder. Ito yung rush order, o di ba kahit ito yung rush order, ito pa rin pala yung nauna kong nagawa. Bali, ang pinagkopyahan din nito ay gawa ko rin ng mga nauna, kaya yan, o, parehas na parehas din talaga. Pati yung kulay ay same lang din. At saka yan yung style, ayan, nung kauna-unahan kong gawa ng style na ganyan. Ayan, yan na yung pinagkopyahan nun. Ang cute din nga naman kasi ng design na ganyan, no? Ayan, tapos niya sa may board, ganon ulit, parehas lang din. Nakatapos na ang pangalawa at ilalagay naman yan sa chiller. At proceed naman ako dito sa ating pangatlong cake. Bali, ang size naman nito ay 7x3 at ang flavor naman nito ay moist chocolate. Ito yung isa sa pa-order ko na medyo matagal-tagal na rin ang naipabook sa akin. At dito sa mga cake na ito ay buti na nga din lang at medyo mabilis-bilis ko rin nga itong napakinis. Bali, yung ibabaw nito, ayan, ganyang style lang naman ang aking ginawa. Ayan, ano bang tawag dyan? Pa-swirl, ayan, gamit yung spatula. Tapos ito ay meron dun drip at ang drip nga niyan, ayan, kulay pink. Dito sa time na ito ay medyo hindi nakikisama yung drip, pero ayan, habang nagtagal din naman ay nakisama rin. Tapos dyan sa ibabaw ay rosette na lang ang aking ginawa diyan dahil ito nga ay Hello Kitty din at ang pinagkopyahan nga nito ay yung mga nauna ko rin na nagawa. Nakikita rin kasi nila yung mga nauuna kong gawa, kaya ayun, yun na nga lang din ang pinapakita sa akin na gagayanin daw. At doon sa may board, ayan, ganyang style lang din. Ito na yung ating pang-apat na cake at ayan, kung napapansin nyo ay may purple akong nilalagay dyan dahil ito nga ay unicorn at ang flavor naman nito ay moist butter vanilla at ang size naman ay 7x4. Purple at pink combination nga pala ang napili para dito sa ating unicorn. Sa paglalagay ko ng icing dito at saka sa pagpapakinis ay medyo natagalan ako dito dahil nga ayan, dalawang ang kulay. Pero dun sa ibabaw ay ayan, medyo napadali din naman kahit hindi na gaano pakinisin dahil nga ayan ay matatabunan lang din itong ating mga ilalagay sa ibabaw. Dito sa iba ay pinagsama ko lang dito yung pink at saka yung purple at yung iba ayan, pure pink lang. Tapos Magdadagdag na rin ako dito ng sky blue. Ayan, hindi na masyadong matingkad yung ating sky blue. Tamang-tama na yung ating color combination nito. Pagkatapos kong ma-assemble yung cake, ay nilagay ko muna yun sa chiller dahil yun nga ay kagabi ko yun ginawa at ngayon naman ay umaga na. Eto nga at pinapakita ko sa inyo yung aking mga nagawa kagabi. Bago ko siya lagyan ng topper, ay naglalagay na rin muna ako ng mga drages diyan. Ayan, kompleto na rin mga drages. Sa umaga rin talaga ako naglalagay ng drages, hindi ako naglalagay niyan sa gabi. Pagkatapos ng drages ay eto naman nga mga topper. Hindi rin talaga ako naglalagay niyan sa gabi dahil nga yung aking photo paper ay hindi siya waterproof. Kaya kapag nilagay sa gabi ay naaano talaga, nababasa. Kahit na yung iba ay nalalagyan ko ng tape, ayun, hindi pa rin talaga naiiwasan na yung iba ay nababasa, lalo na yung gilid niya. Bale, eto nga palang cake na ito ay dadalawang celebrant dito. Bale, sa isang celebrant ay dalawang cake, pero magkakaiba naman yung umorder. At eto na nga, at nandito na nga ako sa unicorn. Ayan, may palibre na rin naman dyan mga spa star star. Hindi yan kasama, pero ayan, nilagyan ko na para pampadagdag din naman ng style. At eto na po ang ating mga cake. Ayan, tapos na, ready for pick up na itong dalawa. At yung dalawa mo naman ay kami ang magdi-deliver. Kaya abangan nyo yung aking next video na i-upload dahil kami nga magdi-deliver ay doon na naman kami sa ilog dadaan. Salamat po sa mga umorder. Yun lang. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.